So ayan, what's up mga idol? Magandang tanghali sa inyong lahat. So for today's video ay bibili tayo ng gulay para sa ating ulam ngayong tanghali. So tara, let's go! At so ayan na nga pala, dito na tayo sa may gulayan. At napatingin-tingin tayo dito kasi naambon at sana wag lumakas yung ulan natin. Alright, ayan. So kulang naman, eh, maglakad tayo papunta dito sa kabila. Ayan, ayan. Dito tayo. At sana meron tayong mabibili at mahanap natin dito. Ayan. So, andito na tayo. Alright, ayan. Mamimili tayo ng mga sangkap na kulang sa ating lulutuin. So, ayan, bayad muna tayo. Ayan, mat nakita tayong okra at talong. Ayan. So, ayan, tapos na tayo nagbayad. At yun, okay na. So, tara na, let's go na, let's go. At ay uwi. Lakad muna tayo doon. Kaya bilisan natin kasi tayo nagugutom na. Luluto pa tayo. Ayan. Masarap na saging. Ayan. So, ayan, nandito na nga. At uwi na tayo, tara. Ayan, tamang chill lang. Ayan, shout out pala sa ating mga kaibigan dyan na mga tricycle driver. At sa ating tropa sa 7A. Ayan. Maraming salamat sa inyong mga suporta. Ayan. At sana huwag kayong magsawang magsuporta sa ating mga videos. Shout out sa inyong lahat. Alam niyo na kung sino kayo na hindi ko kayo maiisa-isa sa pag-shoutout kasi, ayan, kasi alam niyo na. Basta taga Gatchalian. Alright, ayan. At sa ibang bansa na nagsuporta sa akin, big, big shout out sa inyo at sa amin. Dun sa probinsya namin, maraming salamat. At so, ayan na. Luto muna tayo. Alright. Malinis na yon. Nilinisan na natin. At ready to cook na. Alright, ayan. May padilis pa tayo. Ayan yung dilis. Oh, ayan. At lalagay na natin yan mamaya-maya. Ayan, lalagay na natin. Ayun. Kumukulo-kulo pa, oh. Sarap siguro nito mamaya. Lagyan natin yung tuno. Ayan. Yung gata, oh. Yan, yung gata. Sarap yan. At ayun, luto na. Malami-lami na. Magkaon-kaon na ta. Ayan. So, ayan lang. At thank you, thank you sa inyong lahat, sa inyong panonood. At ay kumakain na muna. At dyan lang muna kayo. Ayun, so salamat sa inyong mga suporta. Ayan lang, mga idol. Dahil tayo kumain na muna, dyan lang muna kayo. Maglalaway. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.